Guys, I'm with my friends. That's Maricar.
So ayun mga kawait, nandito tayo sa ngayon sa Pisa. At ayun mga kasama ko. So kanya-kanya ng kuha ng picture, no. So ayun, ito na, andito na tayo. So ayun, harap ko na ngayon ang Tower of Pisa, the Leaning Tower. Ayan. Paano kaya kung nakaganon kaya, no?
Nakasandal. Subukan mo nga daw nakasandal.
Yung nakaganon.
Talikod ka, talikod ka.
Talikod.
Yan.
<laughs>
Hindi, wag, ano mo na yung ulo mo. Diretso mo, diretso mo, diretso mo konti. Yan.
Kumusta at welcome na naman sa ating panibagong vlog. Tulad ng sinabi ko sa previous nating video ay pupuntahan natin ang Tower of Pisa. At dahil late yung alis namin dito sa Livorno, ay may time kaming mag-shore leave. Kasama ko ang mga kasamahan ko ng mga kabinista. Pinuntahan namin ang The Leaning Tower of Pisa. Galing Livorno ay bumiyahe kami papuntang bayan ng Pisa na nasa thirty to forty-five minutes ang biyahe. At yun nga, dumating na kami.
No, he will stay daw here.
Habang papunta kami sa tower ay pansin namin na maraming tao ang pumunta sa araw na to.
So guys, I'm with my friends. That's Maricar.
So ayun mga kawait, nandito tayo sa ngayon sa Pisa. At ayun mga kasama ko. So kanya-kanya ng uh, kuha ng picture, no. So ayun, ito na, andito na tayo. So ayun, harap ko na ngayon ang Tower of Pisa, the Leaning Tower. Ayan. At dahil konti lang ang oras namin ay wala na kaming sinayang na mga minuto. Nagpa-picture na kami at kanya-kanyang kuha ng magandang anggulo para sa magandang litrato. Nakakatuwa lang tingnan ang mga tao habang kumukuha ng kanya-kanyang mga anggulo.
Kunting trivia tayo. Inumpisahan pagtayo ang tower noong eleven seventy-three at natapos ang construction noong thirteen nineteen. At noong thirteen seventy-two ay ikinabit ang pitong bell nito. Nasa pitong palapag ang taas ng tower na to. Bakit nga ba lumubog o tumagilid ang Tower of Pisa? Nung natapos sa paggawa ang second floor at dumaan ang limang taon ay doon nila napansin na unti-unting lumulubog at tumagilid ang tower. Alam nyo ba na ang Pisa sa Italian word ay marshyland? Sa madaling salita ay malambot at matubig ang lupa na tinatayuan ng tower. Kaya ito lumubog. Maraming sumubok na ayusin ang tower at umabot ng ilang taon. Noong nineteen ninety-two ay inumpisahan ulit itong ayusin. Dahil sa high-tech ng mga kagamitan ay unti-unti na nila itong naiayos. At noong two thousand eight ay tumigil na nga ito sa pagtagilid. Nakatagilid pa naman ito ngayon pero hindi na siya tulad ng dati. Ayon sa mga datos sa pagsasaayos nito simula noong nineteen nineties, ay tatagal ang tower ng three hundred na taon.
Punta natin yung uh, tower, no. Tingnan natin yung loob dun kasi hindi ko pa nakita yung loob nun eh.
Nagtanong ako kung paano makapasok.
How to, how to go inside? You need to buy some ticket? Ah, you need to buy ticket. Alright. How much the ticket, sir? twenty, twenty euro. And this is the line? line?
There is a time your ticket. Five minutes before the time in the line.
Ah. Okay, okay. So ayun no, uh, nagtanong tayo. May kailangan pala ng ticket doon para makapasok ka sa loob ng tower. So twenty euro yung ano, yung ticket. At uh, kailangan may oras pala yun. So wala na tayong oras, kailangan natin bumalik dahil mag alas singko na. So kailangan ko na hanapin yung mga kasama ko para babalik doon sa taxi. So ayun, hanapin ko muna mga kasama ko.
At yun nga, nakita ko ng mga kasama ko. At pagkatapos ay bumili kami ng mga souvenir na maiuwi namin.
So kailangan kong tumingin ng mga souvenir kasi yung kasama ko nagpabili ng car plate. Magkano ba yan?
Tanong mo.
How much that car plate?
Yes, sir. Pitu, pitu.
The car plate?
Pare, pitu, pitu, pitu.
Pito.
Sige, sige, pitu.
Um,
Tawar, tawar, lahat tawar, lahat tawar.
no, no discount?
Murah-murah lah, mahal-mahal kita. Oh, okay, anim, anim, anim.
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 Maraming mabibilhan ng mga souvenir dito.
Itong kasama ko na si Ate Jean ay ang galing palang bumuraot.
Magkano yun?
Sampu daw.
Sampo.
Kuya, I buy a lot. Can you give me discount na? Oh.
No, this, this, this. Give, give, all, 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 all.
Sige na.
Okay, all, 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 all.
Na, what
All, this, all, all.
How much?
Give all, all, eight, eight.
No, three more. Wala mong three.
Meter, because this.
Ha?
Meron ka, meron mo na ako.
Because you buy more, that's why you get cheap, cheap. Tawad, tawad, lahat tawad.
Dos. Dos lang to.
Hindi, wag na. Oh, only two oh seven, oh.
Two.
Inside, put.
Mamaya pa bayaran.
<laughs> Thank you, thank you.
Ako na kailangan mo mamaya kung ako kailangan mo baratin yan.
<laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> Buraot.
<laughs> Kailangan mong baratin eh.
<laughs> Galing niya ate, binuraot niya yung mga Indiano.
Ay, di ba? <laughs> Nasaan na sila?
<laughs> Eh ako eh, nagpabili lang sa akin eh. Okay lang. Mga nambuburaot. Eh. <laughs> Burautin niyo na. <laughs>
Dali mo, ikaw mo na mabura tayo, dali. Ay, yung ano, yung cream talaga yung
Pagkatapos namin mamili ng mga souvenir ay bumalik na kami sa sasakyan namin. Pero bago kami umalis ay kumain na muna kami. Bago kami umalis ay kinulikta muna ng kasama namin ang ibabayad namin sa taxi. Ang bayad nga pala papuntang Pisa galing Livorno ay nasa twenty-five euro ang bawat isa sa amin. Tip ko sa mga kabaro natin na pupunta sa Tower of Pisa ay kailangan yung kontratahin ang driver tulad ng pamasahe at huwag niyo munang babayaran dahil iiwan kayo nito at mahihirapan kayong maghanap ng masasakyan pa uwi. At yun no, napuntahan natin ang isa sa pinakapamulusong structure dito sa bansang Italia, ang The Leaning Tower of Pisa. Hindi namin makakalimutan ang lugar na to dahil dala-dala namin ang mga magagandang kuha ng mga litrato at nalaman din natin kung bakit tumagilid ang tower na to. Ikaw mga ka-alright, anong masasabi mo sa tower na to? So sobra ba sa three hundred na taon ang pagkakatayo sa tower na to? I-comment nyo dyan sa baba at sabay-sabay natin basahin at akin din tong pupusuan. At huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at pindutin ang notification bell para magiging updated ka sa mga bago kong i-upload na mga video. Dahil marami pa tayong pupuntahan ng mga historical na lugar dito sa bansang Europe. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna at kita-kits na lang tayo sa mga susunod natin na mga vlog. Ingat kayo. Alright!